Ang palatandaan ng taong maka-Diyos, nakikinig ng salita ng Diyos. Mas mapalad ka pa kay Maria pagka ang gusto mo makinig ng salita ng Diyos. Basahin natin ang Lucas 11:27.
At nangyari na nang sinasabi niya ang mga bagay na ito, ang isang babaeng mula sa karamihan ay naglakas ng kanyang tinig at sinabi sa kanya, "Mapalad ang tiyang sa iyo'y nagdala at ang mga dibdib na iyong sinusuhan." Datapwat sinabi niya, "Oo, bagkus na lalong mapapalad ang nangakikinig ng salita ng Diyos at ito'y ginaganap."
Nangangaral ang Panginoong Hesus, merong isang babaeng naliwanagan, sumigaw yung babae, naglakas ng tinig. "Ang swerte ng nagdalang tiyan sa'yo, ang swerte ng dibdib na sinusuhan mo. Mapalad ang tiyang sa iyo'y nagdala," sabi niya kay Kristo, "at ang dibdib na iyong sinusuhan." Ang sagot ng Panginoong Hesu Kristo, "Oo, bagkus lalong mapapalad ang nangakikinig ng salita ng Diyos at ito'y ginaganap."